Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction ang interview ng News 5 o 1PH, mga journalist, in-interview nila si former Senate President Franklin Drilon. So itong mga journalist naguguluhan sa pahayag ni Pangulong Marcos tungkol sa impeachment ni VP Sara. Sabi nila, the president is sending mixed signals at pinagtatawanan nila, <laughs> tumatawa na lang sa hindi malaman kung ano ba talagang kagustuhan ng Pangulo. Gusto ba o hindi niya kayang kontrolin ang mga kongresista? Okay, so pakinggan natin itong interview.
You think?
Certainly. President Marcos is the political leader.
Ah,
His ally in Congress and in the Senate will view that as a signal.
yeah.
They can interpret it in any manner they want, but certainly an interpretation that the statement of the president would favor a no trial is certainly within the scope of that statement.
Mm.
Okay, so we're in for the long haul.
Yun na, tumatawa na sila. Oh. <laughs> Pinagtawanan.
Hindi, kasi naguguluhan tayo, Senator, kasi mixed signals, di ba?
Oh, guguluhan.
We know naman na yung super majority yun, nagpadala nun sa Senado eh. Kahit ano sabihin ng Presidente, that's his super majority, di ba? And that was his son who signed the impeachment complaint, unang-una.
Yeah, tama po yan, Ami.
Ah.
Those statements would really create doubts in the minds of people
Yes.
Mm.
the direction of the president. He can always say this is a matter of that will be decided by the impeachment court. But come on, he is the political leader of our country.
Yeah.
Politicians will be the one to decide on this. So, mahirap po paniwalaan na hindi sila nakikialam.
Oh. Yeah.
At,
Actually, in two statements ay kinontradict na niya yung sarili niya.
Oh, yun.
Dahil in one statement, sinabi niya ay hindi siya makikialam dahil separate body yung Senate at saka yung Executive. Pero in the second sentence, sinabi niya na ayaw talaga niya ng impeachment, which means nakikialam siya. No?
Yun.
<laughs> So mismo yung kanyang dalawang statement contradicted each other.
Yeah.
<laughs> that is the difficulty because iba pinag-uusapan dito eh. And really, I don't know the advisors of the president, what, they're always looking at the Polls, at the surveys. And mukhang popular yung walang trial, eh. Walang impeach, walang that there should be no impeachment. So,
Pero SP, dalawang survey yung nagko-contradict sa isa't isa eh. Yung isang survey, yung SWS,
Okay. So, yun ah. <laughs> The president is sending mixed signals. Naguguluhan na ang mainstream media, pati si Senator Drilon. Hindi. Kung naguguluhan sila, di mas lalo na ang taong bayan. Ano ba talaga? Gusto o hindi? O mahina lang? Ito, may nabasa akong article. Pahayag naman ni Senator-elect Tito Sotto sa maraming beses daw na pakikipag-usap nila sa Pangulo nung kampanyahan pa before election, eh, sinabi daw talaga ng presidente na ayaw niya. So, yun din ang sinasabi niya, ayaw niya, ayaw niya. Kaya lang, bakit kung ayaw niya, bakit hindi niya kayang pigilan? Siya ang political leader. Anak pa niya ang mismong unang pumirma. Eh bakit hindi niya pigilan ang kanyang anak? Pinsan. Bakit hindi niya kayang pigilan ang kanyang pinsan? Di ba? Yan ang mga tanong. O dili kaya may isa pang mas malakas na boses na nagsasabing, "Hindi, ituloy niyo yan." Eh, hindi nila kayang banggain yung, I don't know kung sino yon. So, he's really sending mixed signals. Kaya lang, I agree with Senator Drilon, yung sabi niya na parang ibinabase nila sa public sentiment. Ayaw na nila na maulit yung pagkatalo nila sa midterm election na ang public sentiment is against sa kanila kasi yung survey ng Pulse Asia, so halos 50% ang ayaw sa impeachment na napaka napaka credible ang result ng survey ng Pulse Asia. Kaya yun na, kaya tignan nyo sa Senado, biglang nagbago ang ihip ng hangin na pati si Congresswoman-elect Del de Lima eh medyo nadidismayado na siya na Yung mga rumors na naririnig niya ay hindi na daw matutuloy ang impeachment trial. <laughs> Kasi nga pinospone yung reading articles of impeachment. Pinospone. So, ito may nabasa akong post. Tingnan ko lang ah. Ito, yung postponement from June 2 na reading of articles of impeachment, pinospone nila sa June 11. Eh mag-adjourn na ang Congress June 14. Ano pa magagawa? Kaya baka ito na nga yung <laughs> mixed signals. So, ito ang pahayag ni Attorney Leila de Lima. Isa yan sa mga senyales yung pag-postpone ng reading articles of impeachment. Isa yan sa mga senyales na sa tingin ko may nangyayari. Sa tingin ko, mayroon ng ganyang usapan na kinoconsider na nila to kill the impeachment trial. Eh kasi unpopular eh. Ayaw ng taong bayan. Marami, sabi niya, huwag niyo na ituloy. Sayang lang ang resources ng bansa. Ang nai-imagine ko na na come June 11, sasabihin na naman nila, okay, hindi na pwede, let's put it to a vote. Hindi tayo makakasiguro na majority of them will say, okay, let's proceed. So, alanganin na si Attorney De Lima na matutuloy ang impeachment trial. <laughs> So, bloodbath? Wala na. Boring na, hindi na tayo makakasaksi ng bloodbath. Okay, salamat mga kaibigan.